Aries, ang masipag at mapagmasid ang magagawang desisyon, ay naaayon na pag-aani ng pera at pagtitiwala sa sarili. two-digit, number six at number eleven. three-digit, number two, number eight, at number three. Lotto six number, number fourteen, number twenty-six, number seventeen, number nine, number four, at number nineteen. Taurus, paninindigan sa gitna ng pangamba, ang tunay na lakas, huwag matakot sa pagbabago, dahil dito papasok ang biyaya. two-digit, number seven at number twelve. three-digit, number one, number five, at number zero. Lotto six number, number six, number eighteen, number twenty, number twenty-two, number eleven, at number three. Gemini, kahit magulo ang isip, ang puso mong matapang ang magdadala sa iyo sa tamang hakbang, kumapit sa iyong paniniwala. two-digit, number four at number nine. three-digit, number seven, number two, at number six. Lotto six number, number fifteen, number thirty, number eight, number nineteen, number twenty-seven, at number five. Cancer, hindi kahinaan ang pagiging totoo sa nararamdaman, ang tapang ay nasa pagkilos kahit may nagbabadyang pagluha. two-digit, number three at number ten. three-digit, number four, number nine, at number one. Lotto six number, number two, number twenty-one, number six, number twenty-eight, number seventeen, at number thirteen. Leo, ang iyong lakas ay hindi lang sa tapang ng panlabas, kundi sa tapang mong tanggapin ang sarili, yan ang susi sa tagumpay. two-digit, number eight at number fourteen. three-digit, number five, number seven, at number zero. Lotto six number, number twenty-five, number twelve, number ten, number six, number thirty-three, at number twenty-nine. Virgo, walang kasiguruhan sa bawat hakbang, ngunit ang tapang mong ipagpatuloy ito, ay magbubunga ng bagong daan. two-digit, number two at number five. three-digit, number three, number six, at number seven. Lotto six number, number fourteen, number four, number twenty-three, number nineteen, number thirty-five, at number nine.
Libra, hindi mo kailangang laging timbangin ang lahat, minsan, ang matapang ay yung marunong manindigan kahit may alinlangan. two digit, number one at number six. three digit, number four, number two, at number nine. Lotto six number, number eight, number fifteen, number thirty-one, number twenty-four, number thirteen, at number five. Scorpio, huwag mong itago ang totoo mong nararamdaman, ang tapang ay nasa pagiging tapat, kahit hindi ito madaling tanggapin. two digit, number nine at number thirteen. three digit, number six, number three, at number two. Lotto six number, number nineteen, number five, number twenty-seven, number one, number ten, at number thirty-two. Sagittarius, sa bawat takot na iyong nilalabanan, isang pinto ng tagumpay ang bumubukas. Patuloy kang lumakad, iyan ang tapang. two digit, number three at number seven. three digit, number eight, number one, at number four. Lotto six number, number twelve, number thirty-three, number sixteen, number nine, number twenty, at number two. Capricorn, tahimik man ang iyong lakad, may bigat ang bawat hakbang, dahil ang tunay na matapang, hindi kailangan ng ingay. two digit, number five at number ten. three digit, number seven, number zero, at number six. Lotto six number, number three, number twenty-nine, number twenty-five, number eleven, number seventeen, at number twenty-two. Aquarius, huwag mong ikakahiya ang pagiging naiiba, ang lakas ay nasa paninindigang manatiling totoo sa sarili. two digit, number eight at number two. three digit, number one, number nine, at number zero. Lotto six number, number seven, number thirteen, number twenty-six, number eighteen, number thirty, at number five. Pisces, ang damdaming malalim ay hindi hadlang kundi lakas. Harapin mo ang hamon dahil ikaw ay mas matatag kaysa iniisip mo. two digit, number four at number six. three digit, number two, number three, at number five. Lotto six number, number nine, number fourteen, number twenty, number twelve, number twenty-four, at number one.